Topic po natin, limang babala sa nagkakaedad. Mahirap magsabi kung sino nagkakaedad. Pwede bang forty years old? Mas bata, fifty, sixty, seventy. Ito pong tuturo ko sa inyo. Uh, sarili ko lang tong experience at tingin ko makakatulong sa inyo. Siyempre, yung katawan natin, hindi naman tayo forever mabubuhay. May limit talaga buhay natin. Pag abot sa isang edad, sa ibang tao, edad forty, mararamdaman na nila itong mga sintomas eh. Ito one to five na babanggitin ko. Yung iba, edad fifty, sixty, seventy years old, bago nila itong mararamdaman. Kaya depende siguro sa lahi nyo, kung gaano kayo ka-healthy. Pero one day, aabot tayo dito. Ang point ko lang, oras na maramdaman nyo na itong mga sakit na to, eh, wag na tayo magulat. I-expect na natin. Ako, edad forty, fifty, doon nararamdaman ko na to eh. Dati hindi ko nararamdaman eh. Pero yung iba, sixty years old, walang nararamdaman, swerte yun. Diba? Pero expect natin na baka mangyari to at pag nagkakaedad, halos normal na nangyayari na talaga ito. Number one, may problema sa balance. Okay? Dati, kayang-kaya natin tumakbo, isang pa, pag bata tayo, di ba? Laro na laro, walang problema sa balance. Pero pag nagkakaedad, mas may hilo na kasi. Pag mas matanda, mas nahihilo, mas umiingay yung tenga, mas malabo ang mata. Edad forty years old, di ka na makabasa ng malapit. Pag ganyan, eh, di ba, kahit ako, kailangan, taas na ng grado ko, eh, two hundred na nga eh. So, ang point is, lalo na kung walang salamin, hindi mo na talaga mababasa to. So, mas malabo ang mata mo. Mas may problema pa sa tenga, plus yung balance mo. Pag pinikit mo ang mata mo ngayon, parang mas, ano na eh, mas uh, groggy na. So, pag may balance issues, iwas aksidente. Sa pagbangon, delikado. Sa pagligo, sa paglakad. Kung aakyat ka pa ba ng mga hagdanan na matataas, di ba? Ingat po tayo. Number two, mas masakit ang katawan. Dati hindi masakit ang katawan, di ba? Kahit mag-jogging ka, tumakbo ka ng malayo, bali wala, itulog mo lang. Ngayon, konting galaw, masakit na ang, ang katawan, baka arthritis, osteoporosis. Pagdating sa exercise, ang pinapayo ko nga, medyo moderate na lang. Huwag na yung sobra-sobra kasi baka hindi na kayanin ng katawan. Depende lang po to. Kung kaya nyo, sige, walang problema. Meron dyan, nagsasabi, fifty, sixty ako, kayang-kaya ko, Doc, uh, takbuhin. Pwede naman, uh, siguro kailangan kompleto check-up mo. Pero para sa akin, mas safe na konting hinay-hinay. Kasi lahat ng tao naman may limit eh. Number three, Mata at tenga. Mata mas lumalabo, tenga mas humihina. Ayan, kasali yan. Number four, mas hingal na ngayon. Dati kaya mo talaga maglakad ng malayo, kahit masyado mainit, kaya mo. Ngayon, konting init, parang mas hingal na, mas mahina na yung katawan, mas nagkaka-high blood, mas nagkakaroon ng diabetes, mas tumatanda, mas nagkakaroon nito. Uh, number five, yung baga, parang minsan mas, <clears throat> mas may plema, mas madali tamaan ng uh, trangkaso, pulmonya. Ang tiyan, mas makulo, mas masakit. Dati, kaya mo kumain napakabilis. Ngayon, parang iba na siya. Ang puso, baka mas mahina. Yung iba kasi sasabihin, kaya ko lahat yan. Pero magugulat kayo, may tao na edad fifty, biglang na heart attack eh. Walang naramdaman. Bakit biglang na heart attack? Ibig sabihin, di na pala niya kaya. Yung ginagawa niya sa edad fifty, sixty, yung ginagawa niya sa edad twenty, hindi na nga po po pwede. Dati, kayang-kaya natin magpuyat, dalawang araw, walang tulog, di ba? Magbuhat na mabigat, mag-squat, di ba? Kahit mag-push up, kayang-kaya natin lahat eh. Pero pag nagkakaedad, mas hindi na kaya eh. Kasi nga po, tumatanda. Expected naman yun. Kaya nga, dapat yung ginagawa natin, ibabalance natin. Number one, sa bahay, dapat mas maingat po tayo sa nilalakaran. Iwas sa paso, kasi nga baka hindi mo gaano makita eh. Iwas sa, tum- wag, wag na umakyat ng second floor, maglilinis ng bubong, baka mahulog tayo. Pagdating sa kutsilyo, baka mahiwa ang sarili, di ba? Ito, mag-ingat din sa mga power tools, ayan, no, sa mga saksakan, baka makuryente, kasi hindi mo na gaano balance eh. Iwas na rin sa sigarilyo at bawasan ng pag-inom ng alak. Ito po, sa pag-akyat ng hagdanan, marami natutumba. Sa ilaw, sa mga... Kaya nga dapat po, mas i-adjust nyo yung bahay nyo na mas maingat na. Siguro sa banyo, lagyan ng mga hawakan. Yung sahig, mas pupunasan na. Dapat siguro bumili na tayo ng rubber na mat. Kasi, like kayo, hindi pa ba kayo na muntik-muntikan matumba? Muntik-muntikan mahulog? Umaakyat kayo ng hagdanan. Dati, di ba? Kahit wala nang hawak-hawak sa hawakan, akyat, baba, dalawang step, tatalunin natin apat na step, bali wala eh. Pero ngayon, kung aakyat kayo lalo pababa o pataas, hawak na lang. Mas safe po. Mas safe. Kasi ang dizziness at vertigo, nasa pagtingin yan sa baba eh. Pagtingin sa baba, dyan na vertigo eh. Ano? Dyan na vertigo eh. Very common ng hilo at vertigo sa pagtingin, baka bigla kayo matumba. May ganun yon sa pagkakaedad.
Ito, balance exercises, napakahalaga. Lalo na pa nagkakaedad. Kahit bata kayo, okay din. Stretching. Dati, kayang-kaya nyo stretch, di ba? Lahat kaya kunin eh. Ba't ngayon parang ayaw? Parang kulang ang nakukuha ko. Dati, konti exercise, malaki muscle. Ba't ngayon parang mas maliit ang muscle, mas malaki ang tiyan? Bakit ganun? Kasi nga nagkakaedad, bumabagal ang metabolism, mas sumisikip yung mga muscles natin, mas nagkakaroon ng arthritis. Mas matunog. Matunog ang kamay, matunog ang leeg, lahat mas matunog siya. Ano, so, pag bata tayo, nag-exercise tayo para lumakas, para tumakbo ng malayo. Pero pag nagkakaedad, sorry to say, tuloy-tuloy tayo sa exercise, fifty, sixty, seventy years old, pero para lang i-maintain ang lakas natin o wag masyadong humina. Dati malalaking dumbbell kaya natin, di ba? Dumbbell, barbell. Ngayon, kahit maliit, okay lang. Basta magamit mo. Tulad na sinabi ko, mas masakit ang katawan, tuhod, likod, yan, no? Dahil sa arthritis pag nagkakaedad. Kaya kailangan mo mag-stretching at exercise. Basic exercise lang. Hindi ko naman pinapayo na mag, uh, basketball, mag-football, mag-boxing. Pwede na yan. Uh, jogging, stretching. Pag nag-squat kayo, half squat na lang. Kasi pag full squat, baka hindi na kaya. Tsaka may silya, oh. May suporta para hindi masyado bumagsak. Pag mag-i-stretch uh, ng paa, hahawak sa silya. Yan, oh, lagi na may silya. Ito, pag stretching ng kamay. Marami akong mga video sa mga stretching na mas kailangan natin kasi nga nagkakaedad tayo. Pagdating sa baga, uh, humihina din ang baga eh. Pag nagkakaedad, mas may plema, ang puso humihina din, ang kidneys humihina din. By age yun eh. Minsan, fifty, sixty years old, pati yung utak, yung memory, mas humihina din. Kaya nga, babawi tayo. Sa paghinga, pwede kayo mag-abdominal breathing. Yan po, pwede nakahiga, nakaupo, isang kamay sa tiyan, isang kamay sa dibdib. Paghihinga, papalakihin yung tiyan. Hinga, tiyan, lumalaki. Hinga, tiyan, palakihin. Mas maraming hangin makukuha mo. Abdominal breathing yan. Kaysa ito lang. Kaysa dibdib lang, kailangan tiyan. Diaphragm ang bumabanat para mas maraming oxygen. Exercise, tamang pagkain, uh, yan, check up, pampalakas ng baga at ng puso. Pag may edad na tayo, sana naman mas nakaipon tayo ng pera, doon natin babawiin. O sana mas meron tayong may tutulong sa atin, kailangan nyo na rubber shoes na maganda. Kailangan nyo na mas maingat na kayo ngayon sa gamit, mas mag-helmet na kayo ngayon. Kasi nga doon nyo na babawiin eh. Mas masustansyang pagkain na kakainin. Kasi nga mas matanda na, mas maraming vitamins at supplements na naiinumin din kasi nga mas may edad na.
Pagdating sa tiyan, dati kaya mo kainin lahat, di ba? Potato chips, soft drinks, walang problema. Pero kung fifty, sixty na, hindi na kakayanin yun. Una-una, matanda na and uh, mas makulo na ang tiyan. Gawin nyo na lang mas masustansya. Diba? Para hindi magka-GERD, hindi magka-gastritis, hindi magka-constipation. Marami tayong mga problema. Irritable bowel, ito pa, diverticulosis. Minsan, pag kulang sa fiber, kulang sa gulay, ito nagiging sakit. Kumain na mas mabagal. Okay? Uh, mas masustansya na. Damihan ng pag-inom ng tubig. Mas magpapacheck up, huwag magpapataba. Dati, kayang-kaya natin magpuyat, di ba? Dalawang araw, walang tulog, night shift, walang problema. Pero ngayon, ah, mas di na kaya eh. Di ba? So, hindi ko sinasabi na lahat mag, lahat aabot dito pag matanda na, pero depende kung kailan mag-uumpisa sa inyo eh. Merong forty, fifty, sixty, pero ngayon mga kabataan, marami, twenty, thirty years old, sakit na ng liig, stress na, dahil nga sa gadgets, lalo nagbabago yung, yung forma nila, yung mata mas lumalabo ng mas maaga. So, mas may edad, more check-up, blood test, blood sugar, blood pressure, mas masustansya pagkain. Mas maraming vitamins ang kailangan. Sabi dito, it does not matter how slowly you go, so long as you do not stop. Ibig sabihin, pag mas may edad, wala naman sa speed eh. Pwede naman mas mabagal eh. Bagalan nyo na lang para mas sure, pero mas magagawa mo naman. Pag mas may edad, mas kalmado ka, mas matiisin, dapat mas may budget konti, at uh, mas wise ka na dapat ngayon. Alam mo na kasi nangyari. Hindi na tayo ganun ka nadidepress dapat pag may edad. So, yun lang po. Uh, sana nakatulong to kasi marami ako nakikita na aksidente ng maaga, na heart attack na maaga. Kasi isip nila, bata pa sila, go ng go, uh, travel ng travel, puyat, uh, inom, tapos biglang bibigay na lang yung katawan eh. So, i-preserve natin yung katawan natin. Pag edad forty, fifty, sixty, konting pagbabago sa lifestyle para ma-extend natin yung paggamit ng katawan at buhay natin. God bless po.